Kung tong tukunti na pa, bengi la pa pa lang luwa rin pa yung pa, bak pa marano, lapa pa dyan pa yung ganti pa. Wala rin kang babi. Wala rin babi. Wala rin. Tara. po ko. pa ma. Kaya mabulok Ayan o. Alright, good morning. So tanah kaya ni San Jose. Gawang dahin dalang. Paras din sinira. O. Update. Kaya lalabas kaya ni. Panigrado lagi. 6:13. Nandito tayo sa may tulay ng Pandakaki Umalis tayo sa Bikal I think 550 Or Yes, 550 3 kilometers straight Puro jogging, walang lakad hey, Ngayon, nagpahinga medyo Puyate yeah, Let's go Alright, touchdown 6.21 Lutan again guys. kay Ayan, obal na ni Pandakaki Tulad ng Tula magsumbara ta, oh pero kung ko tayong 10 kilometers, Pwedeng na hanggang 7.30 kaya may ulit ang bali eh. Slow Thank alright, you sir Thank you po Tak Karanasan mo na ba yung nangangailangan na ka May kailangan kang bayaran Pero hindi mo inaasa na may bibigay na blessing yung Panginoon Ganun ka bait ng Panginoon sa atin Ayan po Hello po karang taga Pandaragi Hello po Thank you po Good morning po, Marimader. Hello po. Yes, naka-7 kilometers na tayo. kumusta na. Salita tinapa. Habi <laughs> ako ah. Dahil naka-7 kilometers na tayo dito sa Oval, 4 kilometers galing sa Bigal lang dito and then 3 kilometers dito. Ayun, bibili tayo ng tinapa para may ulam tayo. Ano tayo dito sa may pa. uling may mahito tinapa. Bengila pa pala, luha rin d'ya <laughs> pa, pa yuki. Wala pa, bakpak marano, wala pa tinapa. Hello. Malapad din na ba? rin din na pa ang luluan na ba, baby? dyan pa yung kilang. Kaya ba't siya maya na oras siya ba? Malapad din na Kaya alis din yung oras ako. May nintuntante na pala, pa. tangigit, di ba? Okay, sige lang. Oh. Nakagis ang alaraw. Hello, oh. Pinagit mo kay Kedi. Pinagit kong kalatong. <laughs> Pinagit kong babi. Pinagit kong babi. Tara, wari. Pamahilig ka mamulay. <laughs> Tara. Alalo. Alalo pala pala. Malasok yan nabi ako. Ayaw po. Hello po. Hello po. Hello po. Wala ka yun Yes, so darang na tao kayo opal. Pauli na dahil may ka 8 kilometers ta, narin. ta, ta, ta na rin. Baka ang po tayo uli pala <laughs> eh. Say And say hi. Hello! Ayan ah, pa niya, cellphone. No, mo na cellphone. mo na mag-jogging. 1, 2, Right, thank you! Thank you! Ingat kayo, ingat kayo! Seriusi! si? route Right! Saka-route so, kayang Blue and Red and madalagi para. Thank you palagi kayang ka- Halbularo! Pasto! So, Seriusi in the house! Ayan o, no? rambi siyang saling kayo, mano ko! Bito ko! Malinis na, Dok! Oo, oh, magyan. Yeah. Hey, iya Eka naman, sa ko lang ay linisang ko pa! Ah, solo mo ina. Sama ka nini? Matama ka tamad maglinis, do'ke. Eh. Linisan me. 75. Ari wala lang isa. All right, sa ako ko mira si Bayo Murad. Tara, wag din ulam. Tingnan tinapa. pa. Alam tinapa. Alam pa. Tinawag ko mai tina pa, tina pa. bingi pa, la o nandiyan pa yung japayuki ah. Nandiyan pa yung Pabasi. Ayan ah. Iyan po ko. ah. Gama bulok ko. Oh. Ayan ah. Peace!